Muling nakapuntos sa otoridad kontra iligal na droga. Ini matapos makumpiska ang milyong-milyong pisong halaga ng iligal na droga sa operasyon kaninang madaling araw. Ang sentro ng balitang yan mula kay Eunice Samonte. Eunice?
Aljo, pitong kilo ng shabu na nagkakahalaga ng apatnapung milyong piso ang uh, nasabat ng Philippine National Police sa isang drug buy-bust operation kanina madaling araw. Ang suspect, kinilalang si Joshir Bernardo alias J S sa Zone fifty-seven, San Andres, Bukid, Manila, kung saan nakuha dito ang isang malaking bloke ng shabu na tinatayang nasa mahigit anim na milyong piso. Kabilang din sa nakuha sa suspect ay ang siyam na bundle na tig isang libong piso na tinatayang nasa humigit kumulang isang milyong piso at anim pang kilo ng shabu na nagkakahalaga ng forty million eight hundred pesos. Ayon kay N C R P O Chief Director uh, Guillermo Eleazar, ang suspect ay matagal nang sinusundan na napag-alamang pusher ng drug syndicate na si Loloy Hernandez na naaresto na noon at kasalukuyang nasa Taguig City Jail. Iniimbestigahan na rin kung paano nakalusot ang cellphone at droga sa kulungan, lalo pat kahit nakakulong ang leader na si Loloy ay nakakapagtransaksyon pa ito. Metro Manila at Calabarzon ang mga target ng delivery ng shabu na posible nga umanong nanggagaling sa loob ng kulungan. Tiniyak ni P N P Chief Director General Oscar Albayalde na hindi mare-recycle ang nakuhang pitong kilo ng shabu na dadalhin umano sa crime lab bago ipakita sa korte. Tinitingnan na rin kung may kaugnayan ito doon sa dating nasabat na shabu na nakabalot sa Chinese tea wrapper dahil sa magkalabit na lugar kung saan ito nakuha at sa halos magkaparehong packaging ng bloke ng shabu. Hindi naman umano dapat mag-alala ang publiko dahil patunay lamang ito na nagtatrabaho ang mga pulis at hindi umano tumitigil upang maubos na nga ang mga nagluluto at nagbebenta na ipinagbabawal na gamot. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Campo Crame. Eunice Samonte para sa Bayan.
Maraming salamat, Eunice Samonte.